Dito lang galing.
Ah, kumbaga ibibenta niyo na ulit. Oh, piya. Ini magkano mo naman bibenta yung ganyan kalaki? Kulay ng bakan to. Boss, magkano ito binibenta itong ganito kalaking baka niyo? Sa inyo to? Ang laking baka ito, pinakamalaking baka nakita natin dito. Ah, papainumin muna. Ito ba si... Ayan, magandang hapon mga Talongs T V. Ngayon dito tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Ngayon po ay October eighteen, ah, twenty twenty-three. Yan po, ang dumarating pala po dito ay mga pangkatay na mga baka, kalabaw. Ayan po. Kaya samahan niyo ako sa ating pagtatanong dito ng ilang mga katanungan, lalong higit yung mga presyo ng mga hayop dito at marami rin po dumarating pala dito. Kaya lang hindi ganun karami ng mga tuwing araw ng Friday. Ayan po, kaya samahan niyo ako sa ating uh, pagtatanong ng mga presyo ng mga hayop na binebenta dito. Sama-sama tayo manood sa ating video sa araw na ito. Ayan mga Talongs T V, ngayon po ay araw ng Miyerkules ng hapon. Ayan po. Nandito tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Ayan, ngayon po ay uh, October ano, eighteen. Ayan po. Nandito po yung mga binibentang baka. Ayan. Ang dami po mga baka dito pa rin pala. Kahit ganito pong araw ay marami pa rin mga bakang pinaparada. Ito po yung mga pangkatay na. Ayan, oh. Mga baka po marami dumarating dito. Mga pangkatay na. Ayan.
Uh,
Yan si Boss Lin.
ano ba yan? Talongs T V?
Yes po! Shoutout kila Kuya. <laughs> Napadaan lang dito.
Shout out sa taga Santo Tomas ka mo. Marami nanonood sa'yo.
Ah, sa mga taga Santo Tomas daw. Shoutout. Ito po yung mga inyo na po, mga pangkatay.
Nabili na, nabili na niyang ni Boss Gilbert.
Ay, ah, kayo po nagbenta. Galing po saan mga baka niyo, Kuya?
Santo Tomas.
Ah, Santo Tomas. Mga pangkatay na to. Puro pangkatay po, ano?
Puro pangkatay.
Ayan, oh. Mga tinatatakan na. Tayo po yung napadaan lang dito.
Napadaan, din eh, padaan mo din yan.
Ayan, oh, sila, boss. Babayaran na sila, nagtutusad kung magkano pinagbayaran sa pinagbilihan.
Tatandaan mo, bibigyan si Boss Gilbert ng maganda ah.
Ayan, oh, mga tinatatakan na yung mga baka nandito. Ito po ay para ay meron din dito mga pinaparada tuwing araw ng ano, Miyerkules. Kaya lang po hindi ganun karami katulad ng araw ng biyer, ng Biyernes. Ito malalaking baka. Mga bakang pangkatay na. Ayan. Mga bakang pangkatay na. Lalaking mga baka. Oh. Si Bossing, kamusta boss? Ito ba yung mga bakang bagong dating? Ito ba yung mga baka? Galing Masbate.
Hindi. Isabela.
Ay, Isabela din. Ito yung mga baka nila, boss. Boss, ito mga gatong baka mo mga magkanuhin?
thirty-five to forty K.
Ah, thirty-five to forty K ito. thirty-five to forty K ito. Meron na agad sila dito. Boss, anong oras na ba araw dumarating dito yung mga ano nyo? Mga baka?
Alright.
Anong araw dumarating?
Eh, kami araw-araw, may baka kami dito.
Araw-araw. Ah, kumbaga dito na talaga yung stock nyo.
Oo, dito na kami nagbababa.
Yan. Ah, kaya yung mga gusto po mamili, nandito na yung pinaka-backyard nila, ano?
Oo.
Ayan, dami yun. Stockyard pala, stockyard. Ayan, oh. Ang tatakaw ng mga bako, oh. Mga pinapakain na ngayon. Ayan, oh.
Mamaya mo
Ito yung mga thirty-five to forty K daw ito. Mga bakang norte. Ayan, oh. Ito po yung araw ng Merkules tayo na, na papunta dito. Marami rin pala nadating dito. Kaya yung mga gusto mamili, pwede na kayo dumirekta dito pag yung hindi gusto niyo naman ay kahit ilang peraso kung hindi kayo available ng araw ng Mar ano, Bernes. Boss, ito bang isang ito? Inyo rin ito, malalaki ito? Hindi na.
Ay, pangkatay na yan.
Ito yung mga pangkatay na daw ito. Yan po, mga bakang pangkatay. Basta po may mga tatak na pulang yan. Yan yung mga pangkatay na. Yan po. Ngayon po ay araw ng Merkules at hapon po, alas tres ng hapon. Baka rin sila boss dito. Boss, magandang hapon. Ito po yung mga binibenta nyo. Si kuya pala to.
Oo.
<laughs> Mga magkano po yan?
Isa yan, isa yan.
Ah, isa ba kasama to? Pero ang presyo po mas mataas na siguro, no?
Mataas.
Mga magkano po yung mga ganito kalalaki na nandito?
Pataas ng fifty-five yan, pababa ng sixty.
Ah, pababa daw ng sixty ito, ay pataas na fifty-five. Mga bakang norte po din, ano? Pwede ba pumasok kaya? Yan, natin ito daw, ito yung mga bakang norte na binibenta nila dito.
Ito na, ito lang dalawang ton.
Ah, ito, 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 mga medyo, ano. Yan. Ay, di ba pala na yun? Ito po yung mga baka. Kayo pala dito, kuya, dito na kayo nag-i-stock ng mga baka nyo, no? Dito na dire-diretso pag galing norte. Ito daw ay pataas sa six, uh, fifty-five. Pababa ng sixty. Oo, dito na yung stockan nila. Kuya, ano ang pangalan ng ano nyo? Livestock? Ano? Banjo? Ano pangalan na?
Ah, four K yummy.
four K ano?
four K yummy.
four K Yummy. <laughs> Yan ah.
Sasakyan.
Oo. Ah, four K Yummy. Yun. Sila bossing dito palang stock. Ayan po, ang dami pa rin mga baka dito. Marami pa mga baka dito, mga torete. Ito pala marami dito. Boss, good morning. Sa'yo to mga to. Ay, good morning pa. Hapon na nga pala. Magandang hapon. Sa'yo to mga to. Eh, dito ka na rin pala nag-i-stock ng mga baka mo. Ito yung mga galing saan? Quezon.
Quezon Bicol.
Quezon at Bicol. Eh, mga magkano naman yung mga ganyan baka mo?
Hindi kita sa trenta.
May kita sa thirty lang daw ito mga to. Any tuwing ano ang gadala dito ng mga bakang ganito? Ah, dito na talaga yung naghihintay na ng mga buyer. Ayan na si boss naman at siya pala nag-iiwan na rin ng mga baka dito. Tuwing linggo daw nadating yung mga baka niya.
Nasilip ng baka namin.
Ayan o, mga binibenta pa ito. Dito sila nag-i-stock ng mga baka. Ito sa'yo din ito mga to, inahin. Ah, sa Masbate daw ito.
Ayan o. Dito nga pala ay ating nagdaan tayo. Dito nga pala ay may mga baka na ring binibenta at kalabaw. Good mo ah, magandang hapon po. Sa inyo kuya? Magkano po binibenta yung ganyang kalabaw niyo?
Aray, nabinta na ng trenta y dos y media.
Ah, nabenta ng trenta y dos y media. Ito po ay pang alagayin pa?
Pwedeng alagayin, pwede rin naman sa katay.
Ah, pwede sa katay po. Ito po inyo kuya, ito mga to.
Oo.
Ah, ito sa galing pong Masbate.
Galing Masbate.
Ah, dito pala may kanya-kanya kayong koral ano. Ito naman po yung mga inahin niyo, yung mga magkano na binibenta yung mga ganyan kalalaki.
Ang maginahan na yan ay may pataas ng forty-five, may pabawas naman ng forty-five.
Ah, pataas ng forty-five tsaka pataas, pababa ng forty-five ito mga inahin natin. Mga bakang Masbate. Tuwing ano kuya kayong araw dumarating dito?
Linggo.
Ah, linggo din. Kumbaga nag-aantay na rin kayo ng buyer dito. Ah.
Hanggang Biyernes na ang ibang baka hanggat hindi na uubos.
Hanggang tinaubos po. Pero magkano po binabayaran nyo dito sa koral?
San libo.
Sa kada?
Linggo.
Isang linggo. Ah, isang linggo naman na pala. Ah, ito po yung mga damo yung ano no. Yung mga papa, ano. Kumpay, binibili nyo pa rin po.
Oo.
Magkano nyo, magkano po isang sako?
Tandaan.
Ay, isang daan din. Kumbaga medyo dapat ibabenta rin at magastos din naman pala.
Ayun, kaya ating isang magaling na mamimili din eh, dalawang yan.
<laughs> Kaya lang hindi tsatsaga lang si La Bossing. Si Kuya. Ah, oh. Yan. Namimili po din. Yan na nabilin daw itong kalabaw na ito. Marami pala boss dito naglalagay din ng sakural dito ano. Kumbaga nag, pag hindi, hindi naubos, didiretso ano, hinihintay lang yung Biyernes sa paradahan. Marami naman pala dito nagsusupply din ng mga pagkain ng mga hayop ano.
Kahit hindi na ako bumiyahe sa Lucena.
Kahit hindi na bumayahin Lucena.
Wala pang gasto.
<laughs> Yan, si boss ito po pinakamalakas mamimili ng Lucena pero napatigil. Nalugi ba doon? Ng mga binili?
Paglugi doon.
Napaglugi daw. Mahal ano. <laughs> Marami sumuko doon mamimili ng mga torete.
Maraming sumuko.
Yan. Ito yung mga bak.
Sumuko sa truck.
Sa tracking. Ah, sa tracking nalulugi. Magkano po ba sir ang tracking sa galing doon? Kada isang ulo?
Ay, ang gas namin sa libo lang.
Isang libo isang ulo. Ah, malaki-laki nga din pala.
Oo, bago makabili.
Ah, malaki-laki nga din pala. Mga sampung bakay, sampung libo na agad.
Bakal talaga mga twenty-three, di twenty-three.
Oo. Kumbaga yung tutubuin mo eh, nasa tracking na.
Nasa
Ayan. Kaya pala si boss hindi na natin nakikita sa Lucena. Ito boss, sa mga pagkatay na to, sa'yo din galing? Pero yung mga magkano kaya mga ganyan kalalaki na? Otsentahan na raw ito mga ganito. Mga nandito pala. Ang madalas pa pala pag ibang araw dito yung mga pangkatay, ano, marami. Ayan. Meron din sila dito ito yung mga pinambebentang hayupin. Ayan. Mga binebenta pa. Po, ang dami pa rin mga baka-baka dito na mga binebenta. Marami pa pala dito pag gusto niyo pumunta. Yan, maraming available pala dito mga ano, kalabaw at baka rin. Kaya lang hindi ganun karami katulad ng mga uh, araw ng bilihan talaga. May malaking baka dito pagkalaki. Ito daw yung one hundred thirty thousand. thirty-three thousand. Yan. Ang laking baka ito, pinakamalaking baka nakita natin dito. Yun, dambuhala.
Ay, pinapakain muna. Ah, papainumin muna. Ito ba si... San, oh, saan galing itong mga kalabaw nyo? Bicol din? Ah, Bicol din. Yan sila. Ay, sila boss. Oh. Galing Albay. Magkano nga yung malaking bakang yun?
one forty atang hinihingi.
one forty ang hinihi. Ang laki ano.
Pinakamalaki baka ngayon yan dito.
Oo nga. Haba pati ay. Ito yung tingin natin kanina. Ito daw one forty pa lang hinihingi dito. Taas pati niya. Pero boss, eh, sa estimate mo, anong abutin itong ganito kalaki? Sa katay. Pakatay na ko to eh.
Hmm.
Ang taas, ang grabe.
Baka may apat na daan yan.
Apat na daan daw ito sa estimate na sa katay. Kahit hindi siya mataba, taas naman ano.
Tigas baka.
Hmm. Pero ito yung kay magulang na din.
Oo.
Yan, ito yung makakalabaw nila, bossing na ano. Pinapainom na muna. Ito, boss, yung mga nabili na.
Hindi pa eh, kinokondisyon pa lang, wala pa rin presyo to.
Ah, wala pa mga presyo din.
Hindi pa rin amo.
Ah, kumbaga binabalan dito. Ito pala yung mga kinokondisyon pa daw at wala pa yung boss. Hindi pa rin alam yung mga presyo. Yan. Ngayon po ay araw ng Miyerkules. Yan po. Nandito tayo, naligaw tayo dito. Dumaan lang tayo. At tayo ay nagtinda. Yan po. Iba pa rin po talaga pag yung araw ng Huwebes, ah, Biyernes, at maraming mga hayop. Yan. Sila bossing, ginagayak yung kanilang mga kalabaw. Yan. Ilan, kailan po ba dumarating na ganitong araw? Miyerkules? Hmm. Yan. Nandito na rin nakahanda yung mga pagkain nila, yung mga pangumpay. Ayan. Oh. Eh sila kuya. Magkano niyo po binibenta ito kalaki bakang ganito? Ah, kalaki kuya. <laughs> Ito na yung mga baka nila. Ito po yung mga pangkatay na ano? Mga pangkatay na. Mga bakang pangkatay na. Hmm. Ito naman po yung mga magkano nyo bin, ano, bin, binenta. Nabenta na yata. Ha? one sixty ng dalawa. Mga one sixty daw itong dalawang to. May mga numero na. Yan, shoutout sila kuya. Nalugi ba? <laughs> Kaya pala medyo naka si kuya. Si kuya. Uh. <laughs> Kaya mga taga rito na din po kayo sa Garcia. Ah, Rosario. Ay, ito po yung galing sa Rosario yung mga baka nyo. Hmm, yun pala, shoutout sila kuya. Kayo po ito yung ganito lang na dating dito o Biyernes na punta rin kayo? Araw-araw kayo. Basta may may bebentang baka. Yan, araw-araw daw sila kuya. Shoutout sa kanila mga taga Rosario. Yan po, may mga inahing baka dito. Malalaking baka nandito ngayon na binibenta. Yan sila boss. Ayan po, ang dami pa mga baka pa rin dito na binibenta. Ito, ang laking inahin. Malaking inahin. Na kuya, ang tatawaran.
Tangkad ng inahin na to.
Ilan ka kayo?
Kaya,
Ay,
grabe taas oh.
Ah, wala na. Balik Kernel.
Ya, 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 ya. Hmm.
Abo!
Laking baka.
Ay, maganda tubo mo.
Grabe laking baka.
Mahal yung dalawang mali eh.
Laking inahin. Yan o, nag nagtatratuhan sila.
Ay, yung inay payak.
Hmm.
Yung dalawang maliit tsaka yung inay payak.
Kaya mag... Ah, kausap.
Yun, yun ang hulong.
Kaya magkano niyo po binibenta naman itong ganito kalaking baka niyo?
May sandaan na rin.
May sandaan po. Ang laki. Mahigit sandaan. Ay, <laughs> si boss. <laughs> Mahigit sandaan daw ito. Ito po yung matsuran, hindi pa naman.
Macho na.
Matsura na. Apangkatay na rin, oh. Malaki na. Pero po sa estimate nyo, anong abutin sa katay?
Na.
Aabutin po sa katay pag kinatay? Mga anong estimate nyo?
Ay, hindi ko alam kung magkano
Ah, hindi niyo rin po alam kung anong estimate niyo sa katay. <laughs> Yes, si...
Matibay na dos twenty.
Ayun. Baka malulugi mag dos twenty. <laughs> Ayan. Laki.
Tama mo na rin.
Ay, si Kuya. <laughs> Ito rin, meron binibenta si boss din na baka. Boss, ito naman yung pangkatay na itong isa rin to, no?
Ay, ito, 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 kapitalista.
Oo. Okay, ito kapatalista. Mag, magkano naman, boss, binibenta itong ganito mo, boss? Kaya magkano binibenta itong ganito kalaking baka mo? Sandaan. Ito daw isang daan. Ito kuya, isa, may estimate mo naman siya kung anong abutin sa katay pag kinatay. Tatlong daan mahigit. Mga tatlong daan daw mahigit ito. Ito kuya, itong isang malaking baka ito, inyo pa rin? Ah, hindi na. Ang laki nitong isang to. Pero ito yung mga inabot, magkano kayo na binibenta yung ganyan kalaki? Ah, mahigit sa daan din daw ito. Ang laki. Ito po yung mga bakang nandito ngayon na inaabutan natin na araw ng Miyerkules. Kaya mahigit sandaan daw ito. Itong mga baka si Kuya Kaltas. Ito ibibenta niyo na, boss, dito?
Hindi. Pamimigay.
Pamimigay. Akin na lang. <laughs> Ang laki oh. Binababa. Ito good. May nervous pala yung baka mong yan.
Ha?
Kina, ano? Na,
Iilay mo lang pa inyo?
<laughs> malayo-layo din. Ayan. Mga binababa na pambenta dito. Kayo pala ano dito, araw-araw din nagdadala.
Oo.
Pag galing Lucena dito na diretso.
Dito na.
Hmm, ang laking baka. Ito yung galing na Lucena, boss?
Hindi, dito lang galing.
Ah, kumbaga ibibenta niyo na ulit. Oh, yeah. Ini magkano mo naman bibenta yung ganyan kalaki?
Sixty seventy.
Tag seventy daw ito binibenta ni boss. Hindi isang malaki, mas malaki-laki, mahal-mahal yan siguro yun.
Oo, oh, seventy to yun.
seventy-two. Yan, mga pangkatay na. Yan po yung mga dumating na araw nitong ganitong araw, eh, may mabibili na rin po pala kayo.
Yan daw ay seventy-two. Malalaking mga baka. Grabe yung laki. Yeah. Mga pambenta pa. Yun, marami mga baka sila, bossing. Dami mga baka. Boss, magandang hapon po. Ito po yung mga bakang saan po galing mga Masbate.
Pambinta yan, galing pa Masbate.
Ito pala yung mga malam, mga ganda mga baka Masbate.
Ah,
Ito po yung tuwing ano ninyo dinadala dito?
kung anong araw dumating siya, hindi masasabi kung anong araw.
Ah, hindi masabi ko nung araw.
Kung anong ang araw na galing doon, kinabukasan nandito na.
Eh, kung may bibili na Masbate,
Ah, kumbaga dito yan diretso.
Iba-iba ang araw.
kontakin lang ako.
Anong pangalan, kuya?
Iba-iba.
Michael Dome.
Michael. Ano pong number?
zero nine zero five, one three five, nine one six seven.
zero nine zero five, one three five, nine one six seven. Ang mga baka niyo po dito na dire-diretso. Wala na po ibang sabihin ng livestock, wala na. Ay, dito na po agad. Ito naman kuya, kung sakali magkano, para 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 masukat niyo, magkano niyo po binibenta yan? Magkano niyo po binibenta sana?
Hindi pa masyadong ano ang presyo dahil yung ang
Pinag-uusapan pa ang presyo.
Ah, pinag-uusapan pa po. Kaya lang po yung sa estimate niyo mga thirty maging pataas naman.
Presyo.
Oo.
wala pa ang kuha dahil yung yung
Supplier, wala pa. Ah, kumbaga hindi pa mapresyohan.
eh, hindi pa tapos sa pag-uusap.
Ah, okay, okay. Hindi pala pala maibigay presyo. Kumbaga eh, wala pa po yung mismong nag-deliver, nag ano, no, kausap niyo sa presyo.
Pinipilipit ng ulo.
Hindi pa po mabigay yung presyo at bagong dating lang daw ito.
Sinusok sa kanyang ulo niya. Oo.
Yun. Ano dyan na. Yan sila kuya. Ito daw ay, kumbaga kung ano lang araw dumating, ano, hindi po masabi kung anong araw dumarating yung mga baka nila. Ito yung mga, ito po inyo pa rin to ito. Kasama pa rin.
Oo.
Oh, ito yung mga baka Masbate daw. Buti kuya, parang hindi naman na siya mga wild ano. Hindi na. Yan. Ito, ito po yung, ngayon ay Merkules nga po, Merkules ng ano, nagdatingan dito. Yan sila, boss. Boss, alin ang inyo dyan? Kalabaw? Wala.
Go, kay Joseph.
Ah, hmm.
Ah, si Kuya Miguel, oh.
Ito kalabaw nito, magkano yung ganyan?
Nine. Limang po.
Limampo itong ganito. Ito yung mga nandito ngayong Merkules, araw ng Merkules, limampo daw ito. Ito mga baka hindi na inyo. Hmm. Ay, yung malaki-laki magulang na yun.
Hindi um, bagong dating lang yata yan.
Ah, hindi na inyo. Yan. Mga nagtatratuhan pa ng mga kalabaw. Ay, <laughs> yeah. Shoutout kila kuya. Ngayon lang naligaw dito ng Merkules. Ayan. Mga binibenta pa kuya? Magkano daw hinihingi sa mga ganyan kalalaki?
Partidang thirty-five.
Partida thirty-five daw ito mga to. Ayan o. <laughs> Ayan sila kay Joseph. Ah, uh, binibenta pa.
Kasama ng kabayo.
Ay po, kasama daw yung kabayo yun.
Shout out sa mga sila na talaga po nandito pag ganitong araw. Meron ba? Wala na, ikarga na. Ayun na, sila. Kumbaga, ilan lang talaga dito nagpaparada pag ganitong araw. Ayan na. Boss, magkano binibenta ito ganitong baka mo? Magkano binibenta? Six, six, pitumpo pababa. Yan ang mga binibenta nila, bossing.
Yo, may pa daw isang malaki, nasa kurot kwadra.
Ah, ayan, binibenta pa.
Kulay pula.
May binibenta, may binibenta si Kuya Baka. Kaya magkano binibenta po yung ganyan? sixty-five. Galing po itong norte din. Ah, mga galing norte. sixty-five thousand daw ito. Yan po yung mga nagpaparada. Maagap sila, bossing, <laughs> dito nagtitinda ngayon. Merkules pa lang nandito na sila. Kaya talaga Merkules eh, may bilihan talaga dito.
Ah, uh, na, nadating na taga-Norte.
Ah, pero hindi ganun karami katulad ng Biyernes, ano? Kumbaga, ikwento lang talaga kakunti.
Pangkatayin lang.
Oo. Ah, mga pang pangkatay. Ah, puro pangkatay pala dito pag mga ganitong araw. Yan sila, kuya. Huli ng bakang to. Boss, magkano ito binibenta itong ganito kalaking baka nyo? Sa inyo to? Magkano ganyan kalaki? Ito dalawa. one hundred thirty daw itong dalawang ito. Ganda ng kulay itong isang to. Ayan, one hundred thirty thousand. Ayan, shout out. Pauwi na kayo, pauwi na. <laughs> Yan sila. Ito pala yung sila nakita natin kanina nagdiretso dito. Dito din nila yung mga baka nila. Ayan. Ito daw po yung mga bakang mga pangkatay na. Dito pala po, pag ganitong araw ang dumarating yung mga puro pangkatay. Yan po yung mga baka magigitag isang daan ito pong malalaking ito. Mga pangkatay na. Meron daw dito malaking baka na umaabot ng, hanapin natin ito po, tingnan niyo po ito. Mga pangkatay na ito lahat. Ayan. Mga malalaking baka. Yan, ang dami. Ito po yung puro pangkatay na. Ayan. Ang dami. Yan. Ang laki nitong bakang ito. Yan, dami. Yan po yung mga baka nandito. Mga pangkatay. Ito pa mahigit sandaan ito mga iba nandito. Ito naman po yung mga otsentahan. Ayan mga katalongs T V, ito daw ay uh, ito ay kita niyo po ang sitwasyon ngayon dito. Ganito po pag yung araw ng ibang araw ay pupunta, sadyang kukunti pa mapapagpili ang mga hayop. Pero meron din naman, kaya lang hindi nga lang ganun karami. Ayan o. Hindi lang ganun karami, talagang iilan lang. Kumbaga ay mabibilang nyo. Yan.
Ito yung pambenta ni Kuya Kaltas ng mga baka.
Salamat po sa panood mga Talongs T V. Sana po ay nagustuhan niyo yung video natin sa araw nito.
Malalaking baka.
Uh, araw ng Miyerkules din sa Padre Garcia, Batangas. God bless mga Talongs T V.